Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This your guest from Masagirig Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is Archangel Michael messages for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano ibig sabihin sa iyo ng ating mga baraha. For Archangel Michael messages, shield yourself. Na kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. Ano man yung bagay na meron ka ngayon, ano man yung bagay na nangyayari sa iyo ngayon, kailangan mong proteksyonan ang iyong sarili. And then self-respect. Kailangan mo respetuhin at alagaan mo ang iyong sarili. And of course, use your imagination, you see the answer. Now, gamitan mo ng intuition, makikita mo ang kasagutan sa iyong mga katanungan. And honor and trust your feeling. Lagi mong pakikinggan ang nararamdaman mo dahil hindi kayo liligaw nito. And be gentle with yourself. Masyado mong pinipressure yung sarili mo sa isang bagay. Kaya kailangan proteksyonan, alagaan, respetuhin ang sarili, no, proteksyonan. No, kailangan mo talaga makinig sa nararamdaman mo. Baka may mga bagay sa buhay mo na hindi mo na iniintindi ang kapakanan mo. Masyado mo nang ginagawang mundo ang mga tao sa paligid mo. Kailangan tutukan mo rin ang iyong kalusugan, ang iyong kaligayahan. So let's see what is additional message sa'yo ng ating angel spirit. So there's something that Four of Cups, just reevaluate or analyze na may mga bagay na kailangan pag-isipan, klaruhin, liwanagin. No, there's a strength with the confident. So kailangan lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo.
At pag-aalinlangan mo. There's a devil card. Na meron ako nakitang abusive dito. Meron ako nakitang very negative and toxic. And there's a star card, healing recovery. Huwag ka mag-alala. Unti-unti nang hihilom. No, at unti-unti ka rin dyan makakaraos, makakabangon sa mga pinagdaanan mo at naranasan mo. And there's a Ten of Swords. I told you, meron ka talagang sabotahe. No, talagang sinasabi na proteksyonan mo ang sarili mo laban sa mga taong gusto magpabagsak sa'yo or may mga taong inaabuso ka. Additional messages. Represent with the Ten of Pentacles. No, magkakaroon ka ng long-term success and financial security. Dapat mayaman ka na. No? Mayaman ka na dapat dito kung tinututukan mo ang iyong sarili. What is additional messages? Represent with the High Priestess, so something in the hidden agenda or hidden enemies. Maraming misteryo sa likod nito. No, may mga bagay na lubos kang dapat maunawaan. Hindi lahat, lahat ng mga bagay-bagay ay tinatanggap mo kusa, kailangan pinag-iisipang mabuti. No? Mamaya, iba na pala yung nangyayari. Niloloko ka na. Diba? And there's a Queen of Sword, no? Clear the boundaries. Alisin mo yung pag-aalinlangan at takot mo. No, natatakot ka, nag-aalinlangan ka. Kailangan alisin mo yung takot na yan. And this something, guys, with a tower moment, so for a major changes na malaking bagay na maaaring talagang gusto ka nitong pabagsakin, sirain, o talagang yurakan, no? Ang iyong buong pagkatao. Talagang maaaring sinisira ka talaga. No, ng tao na to, masyadong abusado, niloloko ka na, no? Sa lahat ng bagay na inilalapit sa'yo, no? Kung ano-ano mga hinaing, kwento, drama, na wala ng katotohanan. So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. So let's see what is additional messages with an angel spirit. There's a Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest dito. Makukuha, matatamo. No, lahat ng kahilingan mo maaaring magkatotoo at matupad na. What is the Ten of Swords? Represent with the Chariot card. You need to take an action from this. So, kailangan mo talagang kumilos, magdesisyon, at kailangan mo talagang makawala from unhealthy situation. There's a Ten of Pentacles represented with the Knight of Cups. There's something a wish fulfillment. So some of you guys, na matutupad talaga ang mga pangarap mo dito at magkakaroon ka ng pangmatagalang kasaganahan. What is the Four of Cups because the High Priestess?
Represent with the Knight of Swords. No, bibilis ang takbo ng sitwasyon. No, parang kidlat to na bibilis na ng mga kaganapan. No, marami nang mabubulgar, marami nang malalantad. And there's an effort, maging mature ka at magkaroon ka ng disposition sa sarili mo at sariling desisyon. Na huwag mong binabase ang desisyon mo sa ibang tao. And there's the Lovers, no? It's a very toxic family. No, it's either family ng person mo or family mo. Now, there's the Lovers connected with your love life. And there's the Fool card, guys. This is something a new beginning na magkakaroon ka ng bagong simula at pag-asa. No, dumaan ka sa tamang proseso at magtiwala ka. Sinusubukan ang iyong tiwala. And there's a King of Swords na stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi na nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa'yo. And there's a Knight of Cups. Maraming offer na paparating. There's a proposal, promotions, and there's an offer for abundance. For the outcome, guys. So, represent with the Ace of Wands, magkakaroon ka ng mga bagong plano, proyekto, idea, and there's something that the Seven of Cups, opportunities, marami ng opportunities papasok. Mag-ingat ka lang for collaborations, no? Baka mabudol ka ulit. Mag-ingat ka, no, sa mga matatahagang salita, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. There's a Seven of Swords sneakiness. There's a cheating lying on you. No, marami talagang sikreto sa likod nito na unti-unti mo na matutunghayan at matutuklasan. And there's a the Sun card with a pure positive outcome. No, liliwanag at matutuklas at talaga matutuldukan na, no, ang kahibangan at abusadong mga tao sa paligid mo. And there's a Tower moment for a major changes. There's a something, guys, with the Temperance, sorry. There's a divine intervention. Paalala sa'yo na you need to pay attention. Hindi lahat ng offer tinatanggap, ha. Pag-ingatan mo daw to. There's something, the Queen of Pentacles, maging mature ka. How to manage and control your finances. Now, some of you guys, na meron ako din na sense dito na gayuma. Na maaaring ginagayuma kayo na person mo or kinukulam kayo na person mo para magsunod-sunuran kayo. No? May na-sense akong hypnotize pa. So, maging aware kayo, may sabotage talaga na nangyari. Kaya kailangan alagaan mo ang iyong sarili, magkaroon ka ng respeto sa sarili mo, at pangalagaan mo kung ano man yung bagay na meron ka. So, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for finances and career, guys, shuffle muna tayo ng very light. Okay, there's a Six of Cups. No, ibig sabihin, proteksyonan mo at pangalagaan mo yung sarili mo laban from this person. It's either family-related mo or family-related ng person mo. Meron talaga na abusado. Kailangan proteksyonan mo yung sarili mo. There's the World card. There's something trouble. Or either nasa ibang bansa ka or nasa ibang bansa ka o nasa ibang bansa yung person mo.
Now, there's something the world, represents something trouble, success. And there's a Page of Wands na makakatanggap ka ng mga phone call messages or there's a good news coming in. May magandang balita. There's a the Moon card with a truth reveal. Ilalatag talaga lahat ng katotohanan. Ibubulgar na ang mga bagay na nakatago. And there's a Ten of Wands, no? Lahat ng bigat, lahat ng pasanin, lahat ng obligasyon ay sinalo mo at lahat ng burden na yan. So ngayon gagaang ka na, na makakawala at makakalaya ka na from this situation. Pagdating sa love life, so there's a King of Cups, yung person is very devoted, supportive person. And there's a Hierophant for lesson learned. Kailangan nyo lang matuto ng person mo, maging balanse, at magkaroon ng respeto at tiwala sa isa't isa. At maging balanse, guys. There's an Empress card for river disconnect from the world. So, kailangan nyo talaga, guys, lumayo at bumili ng bahay, no, sa walang kamag-anak, no? Dahil some of you guys talagang naabuso ng bongga. And there's a Five of Cups. Some of you, muntik na kayo maghiwalay ng person mo. No, there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. So, kailangan mo talaga magdesisyon hanggat hindi pa tuluyang nasisira ang iyong pamilya at ang iyong relasyon. Pagdating sa kalusugan, there's a Four of Swords, no? Makinig ka sa intuition and gut feeling mo. No, nag-over fatigue ka. You're feeling exhausted. No, lutang ka, di ka makatulog, balisa ka. No, there's a Nine of Wands. Huwag masyadong kung ano-ano iniisip mo, maging mahinahon ka. There's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Ano ba yung bagay na ginawa mo, babalik sa iyo yan. Harvest time, cause and effect, consequences. And there's an Eight of Wands na magkakaroon na ng changes sa development na sa kalusugan mo. No, kung may hinihintay ka, there's a possible na dumating na ay yung resulta. And there's something, the Three of Cups. Now, there's something, a celebration coming in. May mga celebration magaganap dito. Kailangan mo talaga mag-disconnect from the world. Now, there's a the Hermit card, the answer you need this year. So, binibigyan na ng kasagutan lahat ng katanungan mo ngayon. Ito yung panahon ng pagbubulgar or panahon ng katotohanan. So, let's see what is the magical fairy messages, advices, and cards, the pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko, guys, no, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then, of course, kung nakapili ka na, comment down below. Kung ano number na pili mo, malalaman mo sa dulo ng reading na to ang sagot sa tanong mo. Then, of course, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. So, let's see what is additional messages advice sa'yo ng ating angel spirit. So, let's watch this. Okay, let's see what is the magical fairy messages represent what.
And let go. So, may mga bagay na talagang kailangan mo na let go. This is the perfect timing. So, ibig sabihin na ito na yung tamang panahon, no? Para na let go mo na yung mga bagay na nagbibigay pabigat sa buhay nyo. And there's a marriage na talagang malaking factor sa reading mo, ang buhay, relasyon at pamilya. No, there's a marriage na malaking factor dito ay may kaugnayan sa inyong relasyon. What is the yin and yang oracle card? Represent with a storm. No? There's an unexpected, may unos, pagsubok, nababayo sa inyong relasyon. And there's a party, may third party talaga. No, meron talagang pakialamerang third party. And there's a North Node with a purpose. Malalaman mo first purpose mo sa buhay. Malalaman mo bakit nangyayari ang mga bagay na yan. So, kailangan na matuldukan. What is the synchronicities represent what? And there's a health. No? Lahat ng bagay na yan mapanghahawakan mo at mahahawakan mo na. No? And there's something creativity. Mas lalo ka na makakapag-isip ng bagay kung paano ka lalago, lalakas. And there's human, no? There's a synchronicities made sa mga signs and symbols na binababahagi sa'yo na you need to pay attention. And there's the artist. Magaling magdrama to, ha. Magaling magdrama tong third party na to. Mag-ingat po kayo. What is the romance for Mystic Love Oracle deck? Hurting, agonizing pain. So talagang nasaktan ka, no, sa mga bagay na nalaman mo or malalaman mo. There's a afraid and afraid. No, natatakot ka, nangangamba ka. No, there's a legal matters. No, may usapan pa dito about sa legal. No, let's see what is the Jesus loving quotes. Ano gusto sabihin sa'yo ng ating Panginoon, ng ating Jesus? Blessed are the peacemaker of they shall be called the fear of God, children of God. So, binibless daw yung mga tao mas pinili yung kapayapaan, no, kaysa patulan yung mga walang kabuluhan. No, hanapan mo yung sarili mong kaligayahan, kapayapaan, umalis ka sa mga bagay na magsisilbing balakid or magbibigay ng stress or kalungkutan sa'yo. Hanapin mo yung kapayapaan sa sarili mo. What is an angel's number? Represent, guys, with a 777 with a perseverance. Now, there is need for a change of perspective, whatever has taken over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road. You reach from the wisdom within, and then you just know what the right next step is. So see, kumbaga magtiyaga ka lang, no, alam mo ginagabayan ka ng ating Angel Spirit at magtatagumpay ka sa lahat ng tatahakin mo landasin, no? Kailangan mo lang baguhin ang iyong perspective, pananaw, paniniwala sa mga bagay-bagay, lalo-lalo na sa pinaniniwala ka na mga ganto, ganyan, mag-ingat ka na. What is the Money Move Oracle deck? There's something looking, seek and you shall find. Kung hindi mo hahanapin, hindi mo makikita. Let's see what is shadow work represent what.
From the shadow work represent what? Journey inward. Introspection, growth. The path to enlightenment start within you. No? Ang tatahakin mong kaliwanagan sa landasin mo ay magsisimula sa iyo. Ibig sabihin nito ay magsisilbing liwanag sa lahat. No? Hanapin mo kung saan ka lalago, saan ka lalakas at lumayo ka na, no, sa isang lugar, sa isang sitwasyon na alam mong hindi ka lalago. What is a clarifying for a love situation? Tulad ng isang ano yan eh, lupa. No, kung ito ay punong-puno ng negatibo at peste, kahit anong gawin mo, hindi ka dyan mag-grow. Do kaya kailangan mong humanap ng isang lupa o lugar kung saan ka lalago. And of course, there's something, a playful innocence. Embrace a childish spirit where baby step lead to joy, not seriousness. 'Di ba? Kumbaga, sinasabi dito, no, tanggapin mo yung mga parts sa buhay mo na parang enjoyin mo. Ano man yung bagay na nangyari sa buhay mo, ano man yung bagay pangyari sa buhay mo, there's a baby steps na parang bawat eksena may mga pagdadaanan ka. No? Sa bawat hakbang, kailangan mo ng gabay na tutulong sa'yo. So let's see what is a clarifying for your life situation. Clarifying for your life situation, there's something, a seek clarity. Makikita mo ng tunay na kaliwanagan. Embrace honesty, face consequences, and sharpen your focus and personal growth. Diba? Tanggapin mo lahat ng katotohanan na dapat mo lahat ng malaman. Harapin mo ang ano man yung kaugnay ng consequences or yung parang karma, ano man yung bagay o negatibo na babalik sa mga tao na yon na gumawa sa'yo ng di maganda. At of course, mag-focus ka sa kung saan ka lalago. No, huwag ka nang gumanti, hayaan mo sila. No, what is the what lies beneath the future? What lies beneath the future? Represent with setting the record straight. No, parang sinasabi dito, no, na ibibigay na talaga direkta sa iyo ano ba yung bagay na kailangan mong malaman. What is the path of the light? Represent what? What is the path of the light? Represent what? Represent, guys, with the true trust. I believe in life and strength within me. Every moment guides me closer to the light. I trust that everything on my path, even the challenges, is a part of my journey towards growth and progress. No, 'di ba? Alam mo, nagtitiwala ka na itong mga pinatahak mo landas, yung mga tinatahak mo pagdadaanan sa buhay mo ay kasama sa progreso, kasama sa paglago mo, kasama sa pag-unlad mo. Ano man yung bagay na to, na may mga bagay na aalisin, tatanggalin sa buhay mo yung mga bagay magbibigay komplikasyon, makakasira sa'yo, na kailangan mong tanggapin ang katotohanan na kailangan mo talaga i-let go yung mga tao na yan, bagay na yan. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, guys. So this is it.
So let's start with the number one. There's a no. Thorns present handle with care. No, kahit anong pag-iingat mo, masusugat at masusugatan ka kung maraming tinik sa paligid mo. Diba? Kung maraming mga, kumbaga, mapanira. Diba? Masasaktan at masasaktan at mabibigo ka. Hindi ka magtatagumpay kung maraming lason. Diba? Maraming peste. And there's a number two, there's a yes. Ready for the picking, perfect timing, get ready. Maghanda ka na dahil ito na yung panahon, pagkakataon para anihin mo na. Ito na yung panahon na para malaman mo na ang dapat mong malaman. And there's something yes with the number three, getting satisfaction, good times, happy ending. Na magiging maganda kalalabasan dito at magdadala sa ito ng satisfaction or parang kakontentuhan, no, sa mangyayari sa iyo. No, baga magpapasalamat ka sa bawat nangyayari na to, may magandang dahilan pala. So guys, this is Archangel Michael messages for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.